Isang kilo kada tao, yan ang pinapatupad ng ilang retailer ng bigas sa Muntinlupa. Pahirapan daw kasi ang paghanap ng supplier ng murang bigas. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Lugi po kami rito. Yan ang kasamang mensahe sa mga nakapaskil na presyo sa ibinebentang bigas sa palengke ng Muntinlupa. Alinsunod pa rin yan sa ipinatutupad na price cap sa bigas.
Ang pagsunod po namin eh, ika nga eh, kung sa bata eh medyo masama ang loob. <laughs> Kasi lugi po kami. Di po ba namumuhunan ka, nag-e-effort ka ng pagod, tapos ibebenta mo siya ng lugi.
Pahirapan din daw ang paghanap ng murang bigas na maibebenta. Kaya naisipan nilang tig isang kilo lang ang pwedeng ibenta sa bawat mamimili.
Para po lahat ng dumating o lahat ng ano ay mapagbigyan, hindi iisang tao, kasi kung iisang tao po ang pagbibigyan natin, baka sa 2 oras eh ubos na po yung stock namin, hindi po aabot maghapon. Kaya hinahati-hati lang namin.
Bitin daw kay Aling Rowena ang isang kilo dahil walo sila sa kanyang pamilya. Kaya ang sunod na isang kilong bibilhin niya, yung special na tig 50 pesos na.
Eh kung 2 kilo sana, dalawang saing namin. Mamasahe pa ako ng 20 pag pabalik ako dito. Doon na lang kahit kung may 50, yun na lang bibilhin ko kaysa mamasahe pa ako ng 20 pesos ulit pag bumalik ako rito.
Dahil pahirapan ang paghahanap ng supplier ng murang bigas, ang special rice na ibinebenta ng 52 pesos kada kilo, inilipat lang ng sako at nilagyan ng ibang karatula, makasunod lang sa utos ng pamahalaan.
Most po ng aking mga supplier ay walang laman ng bodega. Pag tinatawagan namin, hindi po sila sumasagot dahil wala daw silang stock.
Nauna nang sinabi ng DTI na tanging regular milled at well-milled rice lang ang sakop ng price cap. Kaya giit ng Muntinlupa LGU, hindi kailangang mameke ng karatula kung talagang wala silang makuhang murang bigas. Ayon sa mga ekonomista, kapag ka nagtatakda ng price cap sa kahit saang pamilihan, ay tumataas ang demand at bumababa ang supply. Ramdam na yan ngayon ng mga retailer dito sa Muntinlupa, kaya limitado lang din ang pwede lang ibenta sa mga mamimili. Pinag-iisipan na ng Muntinlupa LGU ang pagbibigay ng tulong sa mga rice retailer na nalulugi na.
The top consideration siguro would be in easing yung cost ng rentals nila. Pero kasi kino-compute din kung ano ba ang impact din sa amin nun, ano? In terms of the revenue generated by the market. Pero sa tingin naman natin na kayang ma-absorb yun kung hindi tatagal ang situation natin.
Sabi ng isang ekonomista, hindi pwedeng ipatupad ang price cap ng pangmatagalan.
Long-term solutions talaga, eh, yung structural na kailangan mas marami pa mechanization. Kasi pag mechanization, mas efficient, dadami yung production, bababa yung production cost. Siyempre, yung better irrigation facilities, lalo na yung risk of El Nino, ito, kailangan i-anticipate na.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.